Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuWentunying.
Palagi ko pong inuulit to sabihin, pero nung start of the year po, akala ko po, wala na talaga. Tanggap ko na po na mamamatay na po ako at thirteen years old.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Sana'y okay na okay lang kayo at uh, nasa mabuting kalagayan. Alam niyo ba kung nasan ako ngayon? Eh nandito lang naman ako sa bahay at uh, medyo inayos lang natin. Eh inayos, ginulo pala. Ginulo lang natin dahil meron tayong special celebration ngayon. Dahil hindi naman kayo iba na sa akin, eh isasama ko kayo sa birthday celebration ng aking panganay na si Zoey. Si Miss Zoey. Ay tama, Miss Zoey. Ayaw na kasing patawag na bata. Ewan ko ba? fourteen years old lang naman eh. Akala yata eh malaking tao na siya. Eh kung sa bagay, dati-rati kaya kong kargahin yan. Ngayon, hindi na. Kailangan ko pa yatang mag-workout. <laughs> Well anyway, uh, ready na ba kayo? Kung ready na kayo, ready na ako. Ipapasyal ko kayo dito sa loob ng bahay. Grabe, parang malaki. <laughs> Handaan nyo na jeep nyo. Mag-jeep tayo para sa special fourteenth birthday ni Miss Zoey Taberna.
Year twenty nineteen, isang malaking pagsubok yung dumating sa pamilya namin nang magkaroon ng malubhang karamdaman si Zoey. Buong pamilya nalungkot, ngunit hindi ito ang nagpahina ng aming loob. Bagkus, ramdam namin na ito pa yung lalong nagpalakas sa pananampalataya namin na gagawa ang Diyos para sa kanyang lingkod.
Kung babalikan natin ang nakalipas na tatlong taon ng birthday ni Zoey, saktong dumating yung pandemya kaya halos hindi rin masyadong makapagkita-kita ang mga kaibigan at buong pamilya. Halos eh puro online kami noon. Pero kahit ganun lamang ang naging celebration ni Zoey, alam namin masaya siya. Ang akala namin ay bumubuti na ang kanyang kondisyon, pero pagkatapos ng dalawang taong pagpapagamot ay lalong lumuba ang kanyang karamdaman. At ngayong twenty twenty-two nga, eh, nagpasya kaming pumunta ng Singapore para sa pagpapagamot ni Zoey. Marami, napakaraming kinasangkapan ang Panginoon Diyos sa pagpapagaling ng aming anak na hindi ko na maiisa-isa, kaya sobrang nagpapasalamat talaga kami. At ngayon nga, sa pagsapit niya sa kanyang fourteenth birthday, may konting surprise sa kanya. Fast forward na tayo. Akala ni Zoey, simple lang ang magiging birthday niya. Siyempre, ayaw paawat ni Mami Cel sa pagpaplano sa kaarawan ni Zoey. Gusto pa rin namin na maging unforgettable ang birthday niya. Hindi ko na naman mamukhaan tong bahay namin. Laki ng pinagbago. Ang ganda ng design. Meron pang pa-perfume bar. Matry nga. Nakakatuwa ring makita ang mga malalapit na kamag-anak at kaibigan na nagpaunlak sa aming imbitasyon para makisaya sa birthday ni Zoey. Tara na, it's party time! Pagkatapos ng sama-samang panalangin, eh, nagbigay kami ng mensahe sa kanya. Si Mami Cel, hindi na nakapagpigil ng kanyang mga luha dahil sa sobrang saya.
It's not the tears because I'm, we're sad, but it's a tears of joy because uh, we were able to surpass the, the battles that uh, we've been through. Um, please know that whatever happened, I'm here for you. And uh, pag hindi ako magsasawa na alagaan ka kahit ano pang mangyari. Always remember that, okay? Huwag ka nang naiinis sa akin lagi. Ganun talaga yung mga mommies.
Uh, ang totoo nun, ako po ang mas uh, kinakabahan dito dahil sa fourteen years old na si Zoey eh. May nanliligaw na ba sa'yo?
Mm, subukan mo lang. Uh, hindi, pero kidding aside, nagpapasalamat po kami sa inyo. Gaya nga po nung aming uh, uh, panalangin kanina, ang uh, aming pong pagpapasalamat una sa Panginoon Diyos na hindi man po namin nakikita pero pinaramdam niyo po sa amin na kasakasama po namin kayo habang si Zoey po ay dumadaan sa matindi pong karamdaman. Eh, hindi po sapat ang salitang salamat para po uh, sabihin po namin sa inyo na how we appreciate all your prayers and uh, well wishes for Zoey the entire time.
I want you to know na kahit minsan like I act na parang galit ako sa'yo, I want you to know na I always listen and I will always will. And I love you! <laughs>
May napaka-special na message din si Zoey para sa lahat ng nakikisaya sa kanyang birthday celebration.
Palagi ko pong nararamdaman na meron pong nagmamahal po sa akin. Simple messages, pinakita niyo po na you, you're proud of me, you care for me. It makes me feel so strong po. Palagi ko pong inuulit to sabihin, pero nung start of the year po, akala ko po, wala na talaga. Tanggap ko na po na mamamatay na po ako at thirteen years old. Naalala ko lang po is yung pamilya ko. Tsaka yung kayo po, kayo po lahat. Hindi po ako yung mawawala ng mahal sa buhay. Kayo din po. I made that my inspiration to keep going. And I kept on praying that God will help me because I know that He can po. So thank you po talaga sa pagtulong po sa akin.
Halos lahat kami na nakarinig ng mensahe niya eh hindi nakapagpigil na maging emosyonal. Hindi dahil nakakalungkot yung sinabi niya, kundi sobrang inspiring ng bawat salitang binitiwan niya. Hindi ko akalain na ganito niya masasabi ang mga ito. Proud na proud ako sa iyo, anak. Pagkatapos ng aming bahagi, nagsimula na ang surprise namin sa kanya. Akala kasi ni Zoey pagkatapos mag-pray, eh kakain na lang ng sama-sama. Ang hindi niya alam, may hinandang program si Missus T. Kaya ito, gulat na gulat siya. Dahil fourteen years old na siya, may fourteen blossoms siya. Bukod sa amin, mga malalapit sa buhay ni Zoey ang nagbigay ng flowers at mensahe sa aming dalaga.
Naging andito ako for you through your ups and downs, and hopefully, huwag kang mahihiya na lumapit sa akin. Kahit gusto mo ng kuya, kahit imposible. Sige, ako na lang magiging kuya sa'yo.
You are like a daughter to me. Uh, I'm so proud of how brave you are for fight, for fighting and winning your own battle. Parati ko nga sinasabi ng Zoey, uh, we cannot help you in this battle. Uh, you are alone in this war and this battle. That's why, Zoey, I really admire you so much on how you handle everything.
Tonight, whether isa kayo sa step by step nalaman yung pinagdaanan ng pamilyang to, makikita niyo po talaga yung purpose ng Panginoon sa buhay nila. Yung binigay sa iyo ni Lord na at kami lahat na pinagpe-pray na sobrang habang buhay, sana lampasan mo pa si Enrile sa haba ng buhay mo.
Nakakataba ng puso ang mga messages ng mga malalapit na kaibigan ni Zoey at sa aming pamilya. Hindi pa dyan natatapos ang surprise namin kay Zoey. Aba, akalain nyo, hindi nagpahuli sa pagbati ang dati at kasalukuyang leader ng bansa. Walang iba kundi si Pangulong Duterte
Kaibigan kong si Zoey Taberna. Uh, matagal na kami hindi nakita. Uh, gusto kong batiin na uh, Zoey. Uh, kumusta ka? Happy birthday at mabuhay ka. Ako, nandito lang ako pag uh, kailangan mo.
at Pangulong Bongbong Marcos, kasama pa si Sandro at ang First Lady.
Lang kitang batiin ng isang happy, happy birthday at may dalawa akong kasama na gusto din bumati sa iyo.
Happy birthday! We heard all the good news. Good luck. Well done. Ay, galing. Best news ever.
Hi, Zoey. It's me. I remember when I hugged you in Singapore. Now you're okay. Happy birthday, girl. Love you. Mwah.
Happy, happy birthday, Zoey.
Happy birthday!
Mag-ingat ka lagi. God bless.
Ibang level na talaga tong si Zoey. Kahit wala na kami sa Singapore, hindi pa rin nakalimot ang aming mga kaibigan doon. Nagpaabot din sila ng kanilang video greetings.
Happy birthday, Zoey!
Hi Zoey, this is Doctor Chan from Singapore. Happy birthday. Bye.
Hi, Zoey. Happy birthday.
Napuno ang gabi ng kasiyahan at tawanan, masaya kami na makita si Zoey na ganito kasaya matapos ang lahat ng kanyang pinagdaanan. Teka nga lang, mag-interview nga muna tayo ng mga dumarating na guest. What's your wish for Zoey?
Nice uh, to see you uh, back in the Manila and as healthy as ever, and uh, hope you have a enjoyable fourteenth birthday.
Wish lang naman namin sa'yo sa ngayon, uh, tuluyan ng gumaling at sama-sama tayo laging masaya.
And we're happy to be here on your birthday to enjoy your moments, share your moments, at maging masayang masaya tayo, especially you, no?
This is your special day. So sana masaya ka ngayong araw na ito.
Maraming salamat po sa mga sweet messages ninyo at alam kong kayo rin mga ka-tune in, eh, may message kay Zoey. Nababasa po namin ang inyong walang sawang pagsisend ng mga mensahe at sa patuloy niyong pananalangin para sa kagalingan ng aming anak. Thank you! Masaya na rin kami ng Mami Selmo at ni Helga. We love you, anak! Ito ang lagi kong gustong ibahagi sa inyo mga ka-tune in, na kahit napakabigat ng pagsubok na dumating at darating pa, kung kasama natin ang Panginoon Diyos, sa Kanya tayo sasandal at magtitiwala, wala talagang imposible. Kaya kami, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang pagpapanata. Isang bagay pa na hindi ko makakalimutan ang sinabi ng tagapamahalang pangkalahatan, ang aming kapatid na Eduardo V. Manalo para kay Zoey. May plano pa ang Diyos sa'yo. Alamin ninyo, tuklasin ninyo. Kaya alam kong maraming mabubuting bagay pa ang darating sa aming panganay na si Zoey.
Ayan, so tapos na. Maraming salamat sa inyong lahat dahil uh, as always, nandiyan po kayo sa mga importanteng nangyayari sa aming buhay. Alam nyo, ito pong birthday ni Zoey, hindi lang po uh, natin ginunita eh. Ano? Actually, ito po yung uh, celebration ng kabaitan uh, ng ating Panginoon Diyos. Napakabuti po ng Panginoon Diyos. Ano? Nakikinig talaga siya sa ating mga uh, pananalangin. Kaya salamat po, Ama. At salamat din sa inyo nakasakasama po namin na nanalangin sa ating Panginoon Diyos. Happy birthday uli, Zoey, ha? Basta tandaan mo, ha? Eh, fourteen ka pa lang, tatay mo ko. <laughs> Hindi naman ako nananakot, pero parang gano'n na rin. O, yung usapan natin, huwag nating pababayaan ang paglilingkod sa Panginoon Diyos. Yan ang da- pangunahing dahilan kung ba't tayo'y binubuhay ng Ama. At siyempre, matupad sana ang iyong mga magagandang pangarap. Happy birthday! Woohoo! Kape tayo.
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang, debate na sa gitna lang. Lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na masa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy, nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune
Tune in. Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying. Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.